Doble ingat at palaging naglilinis si Nanay Ruby sa kanilang tahanan, lalo na nang magsimula ang panahon ng tag-ulan. Bukod kasi sa mga sakit gaya ng ubo at sipon, isa sa mga kinakatakutan niya para sa kanyang dalawang anak ay ang dengue.
Pag sa mga bata naman is pinapasuot nila ng mga pagpapasok ha. Pag pinapasuot nila ng mga mahabang ano, pag sa babae, nagle-legging sila. Pag yung sa mga ano naman, sa lalaki, is usually nag-jogging pants or pants ang gamit nila. So wala na rin nag-short ngayon eh. Siyempre, baka nandyan lang yung lamok o di ba pupunta sa inyo. So talagang iwas. Talagang double ingat pa rin ang ginagawa namin.
Sa datos ng Department of Health Cordillera, bumaba raw ang kaso ng dengue sa rehiyon ngayong 2025 mula sa kabuang higit 13,000 kaso noong 2024. Ngayong taon, nasa kabuang higit 4,000 pa lamang ang naitatala.
This is 69% decrease naman po compared last year. But it doesn't mean na decrease siya, eh wala na tayong gagawin. As nakikita natin, mas madaming kaso last year compared ngayon na maliit lang.
Benguet pa rin naman ang nangunguna sa may pinakamataas na kaso. Samantala, 11 na ang nasawi ngayong taon dahil sa naturang sakit.
Our prevention pa rin, join your community clean-up drives. If someone has a fever for more than 2 days, kumonsulta na kayo sa doktor at wag sa Google Doctor. Okay. Hindi naman kailangang panagtutudo bago tayo maglinis, ano? Para maalis yung itong mga itlog ng ating mga dengue mosquito.
Muli namang nagpaalala ang DOH patungkol sa 5S para sa pag-iwas sa dengue. Hinihikayat din ang mga magulang na ipabakuna ang mga anak para mas lumakas ang mga ito na labanan ang anumang sakit. Angel Arquero, RNG News.